Good morning, amazing na buhay. Ayan guys, so bago tayo gumawa ng iba, magma-manual turning muna tayo. Ngayon po ay September 11, 7:30 ng umaga. Ayan. I can hear someone chirping. <laughs> Ayan, may mga namisa na tayo guys. So ayan. Turn muna natin to. Manual turn. Guys, ito update ka po pala. Tinanggal ko na yung tray system natin. Yung dati ko pong pinifeature na dalawang tray na binabali-baliktad natin. Hindi po maganda ang nagiging resulta. Marami pong hindi na pipisa. So, nasisira pa yung itlog. So, siguro, ito, binalik ko sa ganito na manual at mas maganda po ang kanilang papisa. So, ito, binabalik na lang po natin sa manual. Ayan. Manual turning. Siguro po na pag nababump po yung itlog, pag naka-tray, kasi binubuhat-buhat lang natin na ano, nababump siya, kaya nasisira yung itlog. Ito kasi mas safe ito eh, kasi ganyan, no? I-niro-roll lang natin ng ganyan, hindi na natin inaangat yung itlog. So mas safe siya sa pagka-bump, pagkauntog. Ayan. Anyway, mahina naman ang production ngayon gawa nung nakalugon karamihan, lalo na yung mga Rhode Islands, wala po nang itlog sa ating mga Rhode Island hens ngayon. Ayan. Ito ay babalik na natin. September 4 sinalang, September 21 ang kanyang 18 days. Ayan, so bababa lang tayo. Charan! Ayan, may mga papisa na tayo. Uy, dami shamo. Itong mga to, yung mga dark. Shamo yan guys. Yung mga dark, tatlo. Tatlo and then the rest is kabir. Ayan, mga kabir na po yan. So ilan tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then ito. Ito palabas na rin to. Pero di natin pinapakialaman yan. Yan, ito lang po ang ating pakay ngayon. Lipat na natin sila. Shamo. Ayan o. Yes, tatlong shamo na naman tayo guys. And yung tatlong shamo nga na nauna ay ibinebenta na natin. Ayan, na-feature ko po yun sa previous vlog ko.
Ganda ng kulay na ito. Ano ba? Kabir yan guys, puro kabir yan. Kasi nga nag-stop na yung ating mga Rhode Islands. Yan, ito. Magalaw pa. Yan, hayaan lang po natin makalabas. Kasi minsan po nakakasama po pagka pinapakialaman ko. Pag binubuksan ko, hindi ko alam na yung puwet pala ay hindi pa develop guys. Kumbaga sa balot, hindi pa develop yung puwet, kaya hindi natin pinapakialaman. Hinahayaan lang po natin makalabas. Para, kasi nature yan. <laughs> Mas alam ni nature kung ready na siyang lumabas. <laughs> Ayan, kung mahina ang sisiw, talagang hindi makakalabas o ganun talaga. Ayan. So, huwag natin pakialaman. Yun lang po yung akin ha. Kasi yun po yung experience ko. Gawa ng ilang beses ko na po pinakialaman, lalo po nadidisgrasya. So, ito. Oh, yeah, mani popcorn. Yan ang ating mga bagong papisa guys. 2, 4, 6, tatlong shamu, tatlong kabir. Ayan. So, bibili pa tayo ng, tanggalin natin ito ipa. Hindi pa ako nakabili ng ano guys, ng chick booster. Kaya, bibili tayo mamaya. Pero ito, may tubig na sila. Ayan, meron ng vitamins yan. Ayan. Sila, takpan natin para yung init ay hindi lumabas. And then, update ko kayo guys. Ayan, update ko kayo. Ito, kalalabas ko lang to. Pinagpalit ko lang sila. Ito po yung mga na August 29 po na hatch. So, ayan na sila. Ito po ay puro kabir yan guys. Puro kabir. Ilan ba sila ngayon? 8. August 29. So, more or less nasa 10, 11 days. 12 days, ganon. Ayan sila. May lumabas na ganon, no? Ano kaya yun? Makita natin pag lumaki yan. Kaya alam, may isang defective yan. Ayun, ayun, oh. Ayan, oh. Diretso yung paa. Pero malakas kumain. So, pang-una na lang, pangkatay na lang yan. Sila.
Ayan guys, kasama ko si Sir Pads from Cubao, Quezon City, no? Ayan, siya na po yung bumili ng ating mga Shamo chicks. Ayan, yung tatlong Shamo chicks na iblinag natin yung nakaraan.
Tatlo.
Ayan, si Sir na ang kumuha. Nakuha niya ng 4,000 lahat guys, 4,000. And may free pa siyang Madre de Agua. May pagtatanim ka ba doon?
Meron.
Ayan. Bibigyan natin siya ng freebies na Madre de Agua. So guys, silayan niyo na. Ayan. Yung unang anak ni Dumpo Giant.
Dalawang lalaki, isang babae.
Dalawang lalaki, isang babae.
Isang babae.
Ayan. Ayan. Si Sir Pads na ang may-ari niyan. And magiging taga... Sa Cubao mo sila alagaan?
Ha?
Ando ba yung manuka mo sa Cubao?
Oo.
Wala kayong lugar ba doon?
Compound siya.
Ah, compound.
Eh, lupain doon sa likod.
Oo.
Ganito rin. May mga halaman.
Buti may space ka ron, ano?
Meron. Sa ano, sa lianan ko yun.
Ah, sabihan mo. Taga doon talaga kayo.
Oo.
Ang ganda to, i-cross ko dun sa ano mo. Sa Basilan?
Oo.
Yan.
Pure Basilan yun.
Yan guys, meron na rin siyang pure Basilan. So sabi ko, ito maganda ipang cross sa Basilan din. Yan. Kukuha pa ako ng ano. Teka sir, kuha lang ako ng Madre de Agua. Yan. Yan ito sir, mapuputol-putol mo pa to ah.
Ay.
Katulad nito, madadalawa mo pa yan. Dalawa, tatlo pa yan. Ito, apat. Ayan. Hi guys, nakalis na si Sir Pads Karim. Yan, thank you again sir. Sir Pads Karim from Cubao. So siya po yung kumuha ng tatlong Shamo chicks natin. 1 month and 10 days old na po sila. Tatlong piraso po yung kinuha niya, dalawang lalaki, isang babae, sa halagang 4,000 pesos po. And then binigyan po natin siya ng freebies na Madre de Agua. Ayan. So kanina umaga nga po ay pinakita ko na meron tayong mga bagong pisa na naman. So again, tatlong Shamo chicks na naman po yung ating napapisa kanina na may kasamang mga kabir chicks. Ayan. So ayan, maraming salamat. So, ayan guys, good evening na. So gabi na. Ito, update ko kayo dun sa mga sisiw na bagong pisa kanina. Ayan. So ito na sila guys. Oh. Yan po yung anim na nauna kanina. Ayan. Tatlong Shamo, tatlong kabir. Ayan sila.
Close up natin guys para makita nyo. Ayan. So, ayan po sila. So, ayan po ang ating mga bagong pisa. Kanina umaga lang yan. Mainit-init pa. <laughs> Ayan. So, ito po ay chick booster yung ating ibinibigay. Ayan. Ganda na kulay talaga nitong isa na to guys. Oh. Yung kabir na to. Ayan oh. Kabir yan. Ay, kabir. Shamo yan guys. Oh. Shamo. Ayan. Ito Shamo. Hello, chick. Ayan. And then yun. Yung Shamo pa. Ayos. Tatlong Shamo na naman. Ayun, tignan natin guys kung meron pa. Ayan. Ito kasi ay iniwan natin kanina na bukas pa. Yun. Okay, so alright. So meron pa rin guys. Ito ay Shamo. O another Shamo. Ayan o, itim. Ilaw tayo. At tayo umilaw. Shamo. And ito, ano ba to? Mukhang Shamo rin to guys ah. Ah, malalaman natin pag lumaki to. Kasi iba, iba kulay niya oh. Ang kabir kasi usually puti. Mukhang Shamo rin guys oh. Mukhang Shamo din ito. Kaya kasi marami ding Shamo na nakahalo dito. Yan, so ito ay kukunin na natin. Pag nagkataon, meron tayong limang Shamo. O, dito ko na. Join the party. Join the party. Dito. Ah, very good. Very good si Dumpo. Si Dumpo Giant natin eh, very good. Siyempre yung Tanaka hen din natin ay very good. Ayan. Tingin ko ay Shamo nga yung isa na yun guys. Shamo. So pag nagkataon, meron tayong limang Shamo, tatlong kabir. And then ito, ay iiwan ko muna kasi ito, meron tayong late. Ibig sabihin ng late, hinabol ko lang to, parang late ito ng 1 or 2 days. So, lagyan lang muna natin dyan. Bukas na natin titignan kung may hahabol pa. So, meron pa tayong 1, 2, 3, 4. Ito, hindi nakalabas guys. Oh. Patay na. Hindi nakalabas. Meron talagang ganyan. Ibig sabihin niya, mahina yung sisiw. 5, 6, 7, 8, 9, 10. May 10 itlog pa na hindi napipisa. Lagyan na natin dyan. And then update ko kayo doon sa sisiw na inilabas na nga natin kanina. Ito yung 12 days old guys na kanina ko lang inilabas kasi nga ginamit na natin yung espasyo na yon para sa mga bagong pisa. So kung makita nyo, to binalot lang natin ng kapote. <laughs> Kapote lang yan guys. Walang ilaw. Hindi na tayo nag-iilaw pagka sila po inilabas na natin dito. Ayun na sila. So ayun na sila guys. Hello chicks.
Yan sila. So ito ay mainit na rin ito, warm na rin sa loob guys, kasi nga kapote itong nakasaklob sa kanila. So talagang ano yan, mag-iinit ang kanila mga katawan. <laughs> So hindi na tayo nag-iilaw guys. 12 days onwards ay hindi na tayo nag-iilaw. Ayan. Ayan lang yan. So bukas na sila kakain. Sa araw lang sila kumakain. And then sa gabi ay tulog sila. So ganyan po ang ating sistema. And nakita nyo naman yung naibenta natin Shamo kanina ay ganyan lang din naman ang style natin. So lahat naman, pati yung kabir na naibebenta natin ay ganyan, pare-pares lang po ang style. Ayan. Okay, so alright. So, nakita nyo naman, simpleng setup. Nandito lang tayo sa loob ng bahay. Dalawang styrofoam box na ginawa natin incubator, isang karton na nabili na sa tindahan na ginawa natin brooder, and then meron tayong cage ng ibon sa labas na pang-transfer natin pag medyo malaki na. So, and then pagka 1 month na ay lipat na sila sa ating mini farm. So ganun lang po sistema natin, and yet nakakabenta po tayo. And isa po nga sa kagandahan ng high value chicken katulad ng Shamo ay sa 3 pirasong sisiw lang sa edad na isang buwan at 10 araw ay naibenta na natin sila ng 4,000. Pero kung susundin po talaga natin yung standard na price, 1 month old po talaga ng Shamo ay nagkakahalaga ng 1,500. Ganyan ko po sila nabili nung ako po ay nagsimula ng Shamo. Ayan, so since na subscriber naman natin si Sir Pad, pinakaunang-unang customer natin sa ating mga Shamo chicken. Ayan. Shout out Sir Pads Karim from Cubao, Quezon City. Ayan. So, ito nga po pala, gusto ko pong ihabol yung aking shoutout kay Sir Mark Agustin. Ayan, teka. Kay Sir Mark Agustin. Si Sir Mark Agustin po ay bumili sa akin ng 100 pieces na cuttings nung nakarang araw. May video kami, unfortunately, hindi ko po na-on yung mic ko. <laughs> Ayan, sorry sir. Yan, shoutout kay Mark Anthony Agustin. Pero ito, ilalabas ko yung short video clip lang po namin. Ito guys, panoorin nyo.
Yes sir, thank you. And kay Ate Gigi, yung aking landlord. Kasi yung video po kanina ay hindi po kompleto yon. Marami po tayong hindi na i-record kanina, including po yung, ito ma-share ko lang guys, yung ibinayad po kasi sa akin na 4,000 kanina ay diretso po sa landlord ko yon, sa may-ari ng lupa, kasi due date po natin ng bayaran ng renta ng ating mini farm ngayon. So may video po sana yon, kaya lang hindi na rin na-record kanina, gawa nung hindi po pala naka-play. So pasensya na. Pero shoutout na lang kay Ate Gigi. Yan, Ate Gigi yung aking landlord. Gigi Toribio. Ayan. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Sana po ay na-inspire kayo doon po sa mga gusto po mag-start ng manukan. So kanya-kanyang technique. Basta hanapin nyo lang po yung kung saan nyo kayo gamay at kung saan po kayo kumikita, yung doon po kayo mag-concentrate. Ayan. So hindi naman po tayo lahat, hindi naman po ako nakakabenta ng mga sisiw, ay sa ganun din po kayo kikita. So kanya-kanya po yan. Hanapin nyo po yung inyong gamay at kung saan po kayo nagiging mas productive ay yun po ang ituloy nyo at yun po ang pagbutihin nyo. Ayan. So again, maraming maraming salamat po sa mga solid kabokals, sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. At sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan na po ang ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!